So hello mga boss, Louie Toribio, isang CAD operator. Bagong taon, bagong video, bagong achievement sa buhay, bagong darating sa buhay mo na hindi mo inaasahan. Lahat, lahat yun mga boss, i-claim natin ngayong taon. Tsaka ito mga boss, meron akong ituturo sa inyo na mas madali na paraan para gumawa kayo ng isometric drawing sa AutoCAD. Itong isometric drawing, ginagamit natin to madalas sa plumbing. So madami na kayo siguro napapanood na ginagawa yung isometric drawing na tutorial. Sa atin mga boss, iibahin natin. Gagawin natin siya madali mga boss. So simulan natin mga boss. Intro muna tayo mga boss. So simulan natin mga boss, meron tayong floor plan dito mga boss. Ang gagawin lang natin ay isometric view lang natin tong floor plan na to. Ayan. Ang gagawin nyo dyan mga boss, mag-new lang kayo. Click nyo lang tong A na malaki dito. Mag-new drawing kayo. O di kaya, pwede nyo ipindot tong plus sign na nito. New drawing. Ayan, makikita nyo naman, new drawing. Pero ang unang gagawin muna natin, i-highlight muna natin to. Ayan. Control C. Tapos mag-new drawing tayo mga boss. Paste natin dito. Ayan. Pag na-paste nyo na mga boss, ang gagawin lang natin, i-isometric lang natin ng view. Punta kayo dito sa side. Ayan. May makikita kayong mga view dito. Pwede nyo gamitin yung SW isometric. Yan. Or di kaya yung SE. Yan. Pag okay na yan mga boss, yung nakapili na kayo ng view ng isometric. Kung makikita nyo mga boss, ito, naka-isometric din siya. Ayan. Itong UCS natin. Dapat nakatap to yung view natin. Ang gagawin nyo lang dyan mga boss is UCS, enter, tapos type nyo lang B, enter, yan. Kung makikita nyo mga boss, nakatap na tayo. Yan. Click lang natin ito. Yan mga boss, nakatap na tayo. Tapos, ang gagawin nyo dyan, highlight natin ulit. Control C, balik ulit tayo sa original na drawing natin. Ipipaste lang natin dito mga boss. Control V. Ayan. Kung makikita nyo mga boss, naka-isometric na siya. Tapos next natin mga boss, eto. May dalawang way kasi tayong ginagamit sa paggamit ng isometric. Ito yung isometric drafting, tsaka yung UCS. Itong UCS, ito yung ginagamit ko. Mas madali kasi itong gamitin. Compare natin dito sa isometric drafting. Ito yung isometric drafting mga boss. Ito yung nakikita nyo dito sa baba. Yan. Pag kinik nyo tong isometric, ayan, naka-isometric na siya. Click natin tong grid mode natin para makita natin yung direction ng X and Y natin. Yan. Kung makikita nyo mga boss, kung F5 ko siya, ayan, nakatap siya. Makikita nyo naman sa baba mga boss, yan. Makikita nyo siya, nakatap, left, right, yan, makikita nyo siya. Yan.
Tapos makikita nyo yung grid mode yung mga boss. Yan. Gumagalaw siya kung anong direction yung... Makikita nyo naman sa grid mode yung mga boss. Yan. Makikita nyo yung grid mode ko. Gumagalaw din siya mga boss. Yan. Kung ano yung view na pinipindot mo mga boss, kung nag F5 ka, yan. Yan. So, eto yung mga boss, ito yung laging tinuturo sa atin mga boss kapag nag-isometric drawing tayo. Siguro mga boss, madami na kayong nakikitang video sa YouTube or naituro sa inyo ng paggamit ng isometric. Ito yung tinuturo nila mga boss. Itong F5, mag F5 ka yan. Yung command na F5 yan. Yan. Para maano mo yung text. Tapos yung i-edit mo pa yung mga text. Sobrang tagal kasi itong mga boss. Ang dami mo pang i-edit. Madami ka pang option na gagamitin para lang makuha mo yung isometric ng mga text. Yan. Yung mga ganyan mga boss. Makikita nyo. Yan. Sa ngayon, hindi ko na ituturo sa inyo itong mga boss. Gagamit tayo ng way na mas madali na pag-isometric. Ito yung UCS. Paano ba itong ginagamit tong UCS mga boss? Sobrang dali lang mga boss. I-drag lang natin to. I-move lang natin itong mga boss. Yan. Sobrang dali lang tong UCS mga boss. Ang gagawin lang natin, type nyo lang UCS, enter, tapos type nyo lang OB. Ano ba yung OB mga boss? Ito, makikita nyo sa baba, object, yan. Enter. Tapos i-project natin dito sa isometric natin kung ano yung X and Y. Kunwari ito, itong box na to, dapat naka X and Y kayo. Yan. Yan. Kung makikita nyo mga boss, naka-isometric na tayo ng view. Yan. Makikita nyo dito. Yan. Naka-isometric na tayo. Pero yung view natin dito, nakatap pa din. Kaya okay lang. Huwag kayo mag-alala. Kahit nakaikot-ikot na yan. Pero pag yung view nyo dito is nakatap, okay lang yan mga boss. So, ayan. Okay na siya. Pwede na tayo mag-start. Ang gagawin lang natin mga boss is gagawa lang tayo ng box na ganito. Kung makikita nyo dito, naka 3D to mga boss. Yan. Yan. Nakikita nyo mga boss, naka 3D siya. Yan. Naka 3D siya. Ayan. Pero yung ano natin, nakatap. Yan. Nakatap pa din siya. Ayan. So, ang gagawin lang natin, gagawa lang tayo ng rectangle. Yan. Kung makikita nyo mga boss, naka-isometric na tayo. Yan. Line tayo, naka-isometric na tayo mga boss. Yan. Pwede na kayong gumawa ng isometric. Yan. Pwede nyo siyang ganyan, oh. Yan. Kung makikita nyo, pag nag-line kayo mga boss, yan. Line. Naka-isometric view na tayo mga boss. Yan. Yan. Mas madali to kaysa compare natin dito. Yan. Tapos, gagawa lang tayo ng, mag-save lang tayo ng views natin mga boss. Yan. Gawa lang tayo ng rectangle mga boss. Rect. Yan.
Yan. Tapos ang gagawin nyo dyan, press pull nyo lang. Press pull para maging 3D siya. Yan. Pag okay na nga boss, naka 3D, nakagawa na kayo ng ganito, magsisave lang tayo ng views. Kung makikita nyo dito, ito yung gagamitin natin. Yan. Yan. Ang nakikita lang natin mga view mga boss dito sa left, right, tsaka top. Isi-save lang natin itong mga view na to. Paano ba yung ginagawa? Ganito lang mga boss ito. Ito yung command niya mga boss. Type lang natin. Kung makikita nyo itong X and Y axis natin, i-drag nyo lang yan. Yan. Ilagay nyo dito sa view na to. Yan. Click nyo yan. Pagka-click nyo mga boss, UCS natin. Enter. Tapos, name. Makikita nyo dito, NA. Yan. Tapos, mag-save tayo. Type nyo lang, S, Enter. Tapos, dito tayo naglagay ng X and Y natin mga boss. Ito left. Type nyo lang, L or left. Depende sa inyo. Sige, left na lang natin para hindi tayo malito. Enter. Ayan, nakasave na siya. Kung makikita nyo dito mga boss, ayan na yung views natin na sinave yan, left. Next naman natin dito banda, ito, sa my right, i-drag nyo ulit nito, ilagay nyo dito. Ilagay natin dito na view, yan. Same ulit, ang gagawin nyo lang, UCS, enter, tapos dito is right, yan. NA natin, tapos S, save natin siya ng right. Tapos, enter. Makikita nyo ulit dito mga boss, meron na tayong view na left tsaka right. Yan. Next natin mga boss, dito sa may top. I-drag natin ulit dito sa may top. Yan. Tapos, type natin ulit UCS, enter. Tapos, NA. Tapos, save natin mga boss, type natin S, top. Yan. Enter. Yan, makikita nyo may mga view na tayo, oh. Left, right, tsaka top. Pwede na tayo magsimula. Yan. Pwede na tayo magsimula mga boss. Ito mga boss, wag muna natin gawin to. Dito sa plumbing. Yan. Ito, meron akong plumbing dito. Siguro sa part 2 na to mga boss. Kasi gusto ko muna ipakita sa inyo kung paano yung ginagawa tong UCS para sa isometric drawing mga boss. Yan. Kunwari, nag-isometric na tayo, pwede nyo siyang i-an itong grid mode nyo para makita nyo kung saan direction yung view nyo. Makikita nyo itong grid mode ko mga boss, itong parang line dito, yan, na may square na hindi masyadong nakikita. Grid mode ang tawag dyan mga boss. Kung i-click ko to, Yan. I-click lang natin itong views natin ng left. Yan. Tignan nyo yung grid mode nyo. Tignan nyo yung grid mode natin. Nagbago siya ng view. Yan. Pag ni-right ko naman, yan. Naka-right na siya. Or top. Yan, naka-top na siya. Pwede na tayo magsimula ng isometric natin. Kunwari, mag-line tayo mga boss. Line. Yan. Dapat naka-ortho tayo. Maglagay tayo ng line. Yan. Gawa tayo ng isometric. Kunwari ganyan. Yan. Yan. Kunwari nakaganyan siya. Yan. Ang gagawin lang natin mga boss is, dadrag nyo lang to. Balik natin dun sa 3D wireframe. Yan. Naka 3D wireframe na tayo. Ibalik nyo mga boss. Yan. Ang madali kasi dito mga boss, kunwari nag-text ako. Yan. Automatic na siya. Yan. Nakahiga na siya. Kasi yung ano natin, views natin is nakatap text. Yan. Say natin, text na. Ayan mga boss, nakatap kasi ng views natin. Ay, nakatap tayo kasi ng view. Kaya nakatap din yung text natin mga boss. Yan. Yan mga boss, oh. Pwede na natin lagay dito. Yan. Kunwari dito naman, pataas, ilalagay nyo lang din is left. Yan. Naka-left na tayo. Yan. Pindot nyo lang yung left. Makikita nyo yung grid mode nyo, nagbabago siya. Text. Yan. Kung makikita nyo mga boss, nakatayo na yung text natin. Yan mga boss, oh. Nakatayo na siya. Yan. Pwede natin siyang i-rotate. Yan. Makikita nyo yung rotation niya mga boss, parehas lang. Kung ano yung views mo, doon din nagro-rotate. Yan. Tapos move natin dito. Dito naman sa taas, ang views natin is dito sa may right. Kaya ang view natin dito mga boss is right. Yan. I-right nyo lang. Yan, naka-right na siya. Text tayo ulit. Yan. Text, yan. Makikita nyo mga boss, yan. Move. Yan. Dito naman is, dito banda, left naman. Click nyo lang yung left. Left. Yan, naka-left na tayo. Text natin ulit. Yan. Move natin. Lagyan natin kunwari dyan. Taas. Yan. Tapos pwede na natin i-copy to. Kasi same lang naman yan. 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 Copy natin dito. Copy natin dyan. Dito naman sa baba, pwede natin copy to. Yan.
Yan. Kung meron kayo offset mga boss, kunwari, ito. Mag-line tayo dito. Yan. Ito yung maganda kasi dito mga boss eh. Pwede mo siyang i-offset ng equal. Dito kasi mga boss, kunwari, papakita ko din mamaya sa inyo kung nag-offset ako dito. Compare natin dito. Yan. Ang views natin dito banda mga boss, ito. Dito banda yung views natin. Dapat naka left tayo. Okay naman yung left. Naka left naman tayo ng view. Yan. Naka left. Pag nag-offset ako mga boss, 50. Yan. Try natin siya ng 100. Makikita nyo mga boss, yung offset natin. Yan. Kung ano yung views, kung ano yung view mga boss, ganun din yung offset dito. Yan. Hindi mo to magagawa dito sa ISO drafting, mag-offset. Hindi mo siya magagawa dito mga boss pag nag-offset kayo dito sa isometric drafting. Kaya ayoko ituro sa inyo dito kasi sobrang hirap talaga nito. Compare natin dito. Yan. Ang susunod natin gagawin mga boss is naglalagay tayo ng dimension. So hindi natin to kailangan mga boss, delete nyo na lang to kung nakasave na kayo ng views nyo sa USC. Yan. So ang gagawin lang natin mga boss, kunwari ito yung dimension mo, itong line na to. Ang gawin mo lang dyan kung anong views. Kunwari, tap tayo. Yan, nakatap na tayo. Tapos i-drag mo lang to. Yan. Tapos pwede ka na mag-dimension. DLI. Yan. Nakatap tayo kaya yung text natin nakahiga din. Nakaganyan din. Yan. Kunwari, yan. Nakikita nyo nakahiga. Nakatap tayo kasi tayo. Kung left naman, yan. Left. Yan. Naka-left tayo. Gawin nyo lang dyan, drag natin ulit to. Yan. Tapos DLI natin. Yan. Next natin, i-drag natin ulit to dito. Yan. Pahiga ulit. I-tap lang natin mga boss. Tap. Drag natin ulit dito. Yan. Yan. Ganyan mga boss, oh. Nakikita nyo. Kasi pag hindi mo dinrag to mga boss, kunwari, nag-tap ka. Nag-tap tayo. Yan. Tap tayo. Tapos nag-dimension tayo dito mga boss. Hindi siya gagana. Yan. Ganyan siya mga boss. Kaya dapat, kapag nag-dimension kayo mga boss, i-drag nyo din to. I-drag nyo to. Ilagay nyo yung saan nyo, ilagay nyo kung saan kayo magda-dimension. Kunwari itong line na to, ilagay nyo lang diyan. Ilagay nyo lang dyan. Tapos DLI ulit tayo. Yan, pwede na. Yan. Yan. Kunwari dito ulit.
DLI ulit natin. Kunwari pataas siya. Yung taas natin dito sa left ang view natin. Baguhin lang natin mga boss. Left. Yan. Tapos drag natin ulit dito. Yan. Tapos DLI ulit natin. Yan. Pataas na siya. Yan. Tapos dito naman ulit mga boss. Yan. Right natin na view. Kasi dito tayo magda-dimension. Dito banda. Ito, dito. Kaya right tayo. Makikita nyo naman naka-right. Dito yung right. Yan. I-drag ulit natin to. Lagay natin dito. DLI. Yan. Next natin, dito naman. Next natin mga boss, dito naman. Itatap lang natin. Yan. DLI ulit natin. Drag muna natin to. Yan. DLI. Yan. Tapos next natin dito mga boss, right. Ito, dapat dito sa right. Para dito yung dimension niya. Dito banda. I-right lang natin to. Tapos lagay natin. Drag natin to mga boss dito. DLI. Yan. Or ano natin. Left natin. Yan. DLI. Drag natin to. Yan. DLI ulit tayo. Yan. Ganun lang kadali to mga boss. Yan. Kung makikita nyo mga boss, sobrang dali lang maglagay ng text dimension dito sa UCS. Compare natin dito. Yan. Ito kasi mga boss, sobrang daming command. Compare natin dito. Ito yung ginagamit ko lagi mga boss kapag naka-isometric drawing ako. So ayun mga boss, sana nakatulong tong video na to sa paggamit ng isometric. Ito mga boss, pwede nyo siyang i-copy. Ay. Ito mga boss, pwede nyo siyang i-copy mga boss. Ilalagay ko na lang doon sa link sa baba mga boss. O di kaya kung hindi nyo ma-download mga boss, i-message nyo na lang ako sa Facebook account ko mga boss para may download nito, para makita nyo yun din. Nasa inyo itong files na to para makita nyo ang paano ko siya ginawa. Kung makikita nyo mga boss dito, naka-rotate-rotate na to. Ang gagawin nyo lang dyan, ibalik nyo lang dito. Click nyo lang ulit doon sa top para maging top ulit. Ayan, nakatap na siya. Ayan. Ayan. Bumalik na tayo sa original na top. Ayan. Kung makikita nyo, nakatap na siya. So, ganun lang kadali mga boss mag-isometric. Kung kunwari, gusto nyo ibalik ulit sa isometric, UCS nyo lang ulit. Enter. Tapos, object. Tapos, balik tayo dun sa isometric. Dito. Click nyo lang yung X and Y niya dito para maging isometric siya. Ayan.
Yan, naka-isometric na ulit tayo. Makikita nyo, naka-isometric na tayo. Kung gusto nyo ulit bumalik sa original, yan. Tap nyo lang. Yan. Nakatap na tayo mga boss, yan. Ganun lang kadali mga boss. O di kaya, pwede nyo siyang isave. Itong view na to. Yan. Punta lang kayo dito. Makita nyo to view manager. Tapos, isave lang natin siya ng new. Mag-new tayo mga boss. My isometric na lang. My isometric view. Yan. I-save nyo lang mga boss. Yan. Tapos, apply nyo lang. Apply nyo lang. Tapos, okay. Para hindi na kayo pabalik-balik. Pag click natin dito, makita nyo itong custom view. Gaganon nyo lang siya. Kunwari, magdodrawing kayo ng top, ng 2D. Yan. O di kaya kung, ay, ayan. Nakatap na tayo mga boss. Yan, nakatap na din. Kung gusto nyo bumalik dun sa view na isometric, click nyo lang to. Yan. May isometric. Yan, naka-isometric na kayo mga boss. Ganun lang kadali mga boss. So, sa next video natin, gagawa tayo ng layout ng plumbing mga boss. Gusto ko muna kasi ituro to sa inyo. Ito naman pwedeng ituro sa inyo yung pag-layout ng plumbing kung hindi ko na ituro tong UCS na to. Wala din kwenta mga boss. Kaya tinuro ko muna to bago tayo pumunta sa plumbing. Or di kaya, kung gusto niyo siyang i-download tong CAD files na to, ilagay ko na lang yung link sa baba mga boss. I-download nyo na lang. O di kaya, message nyo ako mga boss. I-message nyo ako sa FB page ko para i-send ko sa itong CAD files na to. Para makita nyo din kung paano ko siya ginawa mga boss. Ayan. May layout na tayo dito. Ito yung ina-next video natin mga boss. So hanggang dito na lang ulit mga boss. Sana meron kayong natutunan kung paano gumawa ng isometric drawing. So bye-bye na ulit mga boss.